Itatama ko yung oras.
Hmm.
Uh, nakaangat na yung <clears throat> susi niya. Kaya lang hindi siya mailipat. Ngayon, kaya hindi siya mailipat, maluwag yung crown. Patanggap, pipindutin to, iaangat tong susi.
Hmm, pala.
Tapos, ipitin to yung stem. Tapos papahigpitan to.
Buti na lang, vlogger yung tagagawa natin. Puta, eh, isa-isa talaga, oh.
Tapos, ipapasok ngayon yung susi dyan, stem with, with crown. Yun lang. Pag pinahigpitan mo na pala yung susi niya, maiksi na pala. Nangyayari maiksi na.
Iba talagang local.
Oo, tingnan mo, diba? Kapag inangat mo, ibabaon ko dapat sagad na.
Hindi na umabot.
Hindi, hindi naaabot. Ibig sabihin, hindi na maglalak doon sa loob. Mayroon technique dyan eh.
Luwagan mo.
Ah, luwagan, o kaya mayroon akong glue. Hanap lang ako ng glue.
Yun.
<clears throat>
Marami.
Okay, oo nga eh. Gabal ako ng ano eh. Yan, nalagyan ko na siya ng glue. Ganun talaga pag naggagawa ng relo sa ano eh. Sa gilid-gilid eh, sa ikot eh. Medyo kailangan sanay sa gumawa ng relo nakatayo, nakaupo, naka, nakatinga, <laughs> naka,
Ayos na, oh. Mandar na, oh.
Lahat-lahat na.
naka, ano yan, naka,
Pero yung ano nito, mahaba siya. Ito yung ganito, mahaba.
ah, kasi sa kanya pa naman po eh. Tingnan natin kung okay na.
Sa alam.
Tapos pag inangat ko, ayan, nalilipat na siya. Oras ngayon ay ten, ten fifty.
Ipasok mo yung tabo doon. Ba't
ten fifty, yan. Ang ginawa ko lang dito, dahil yung susi niya, hindi siya mailipat, hindi siya malipat yung oras.
Maiksi.
Mal- maluwag na yung crown.
Para pinix mo siya.
Nung pinahigpitan ko naman yung crown, umiksi naman yung stem.
Hmm.
Pagdating sa loob pag ipinasok. Ngayon, ginamitan ko siya ng glue para hindi mo siya isasagad na iroroskas. Ngayon kapag may glue, i-adjust mo lang na hindi sasagad para humaba yung stem. Ngayon, nagpang-abot na sila ng ng movement niya, makina.
Okay na.
Ito, mapapagawa rin, no? Ewan kung paggagawa ito, piece ba ito, ano? O relo ito ng ano?
Ayan, okay na.
Fuse box.